So ayun guys, nakakatakot yung alon. Sobrang laki ng alon. Buwis buhay. Ayan.
Po kami.
Ayun guys. Nakakatakot yung alon. Ay!
Bakit?
Ayun. Oh, nakakatakot yung alon. My God. Ayun guys. Isang alon. Nakakatakot. Ito muna kami.
Hello sa inyong lahat. Good morning.
Kaya siya Tito Don? O bagong pintura lang?
So ito yung sandbar. Inabutan na kami ng high tide. So ayan na lang yung natitira. So we're here. Marinduque to kuya, no? Here at Marinduque. Ayan. Um, ayun, nakakatakot yung alon.
Pag yung, pag ganito yan, pag yung cottage sa bumigay, fifty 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 na. Pag yung dalawang cottage bumigay,
Nagsisi na kayo sa mga kasalanan.